So, ayun na nga guys, no? Sino ba naman yung hindi matutuwang gumawa ng uh, content sa YouTube, no? Kung umabot ng higit five hundred thousand yung isang video mo pa lang, no? Eh paano kung marami kang video sa YouTube tapos magte-trending? Ayan, so ito yung halimbawa, ipapakita ko sa inyo yung uh, views na nakuha ko dun sa aking video sa loob lang ng two to three days. Ayan, so umabot kaagad siya ng uh, five hundred thousand hanggang umabot ng uh, seven hundred thousand. Okay, so gilid lang tayo guys para makita ninyo yung uh, uh, tawag dito, yung YouTube views ko. Ayan, so ito po yung YouTube views. So, ayun na nga yung uh, YouTube views. Ayan. So, ano pa yung ipapakita ko sa inyo? Okay? So, yung aking kita sa aking Shopee. Ayan. So, sa mga ayaw maniwala, ayan. Mas maganda yung opportunities sa online kesa yung magtrabaho ka. Although, may trabaho po tayo. Ayan. So, may trabaho po tayo sa isang malaking company sa Makati. Pero, syempre, iba pa rin yung mayroong store sa Shopee, sa Lazada, at sa TikTok. Ayan. So, ito yung, yung mga sales ko sa, sa Shopee muna. Okay? So, gilid lang po tayo guys. Panoorin ninyo yung aking uh, Shopee uh, income. Alright? Gilid lang po uli. So, ayun na nga yung aking kita sa Shopee. Alright. So, ano naman yung ginagawa ko para mapatrending yung aking YouTube videos? Ayan. So, ayun. So, ituturo ko sa inyo guys, mas magandang kumita sa uh, actually sa uh, YouTube kesa sa uh, TikTok, kesa sa Facebook Reels. Kasi sa Facebook Reels, sa TikTok, hindi ka naman kikita kung wala kang uh, gift na natatanggap sa mga viewers. Samantalang sa YouTube, gumawa ka lang ng kahit anong content, kagaya ng napapanood ninyo ngayon. Ang gagawin mo lang, ipapatrending mo lang, tapos, ayun na, di ba? Kita na kaagad. So, unang clue para mapatrending yung inyong uh, YouTube videos. Alright? So, itype lamang ninyo sa title ng inyong videos ang nasa taas.
Pag na-title nyo na yan, ilagay nyo rin yan sa description ng inyong videos at ilagay nyo rin sa tag. Ayan, so ito yung statistics ng aking YouTube channel. Ayan, so November twenty-five, yung milestone ko ay naka six hundred thousand views. Ayan, so three hundred uploads noong November twenty-five. Tapos ito yung pinakandulo, tignan natin, three hundred twenty-five views, three hundred fifty views, three hundred seventy-five views, four hundred thousand views, four hundred twenty-five views, four hundred fifty thousand views, four hundred seventy-five thousand views, five hundred thousand views, five thousand views, six thousand views, seven thousand views, eight thousand views, nine thousand views, ten thousand views, fifteen thousand views, twenty thousand views, twenty-five thousand views, thirty thousand views, thirty-five thousand views, forty thousand views. Ang daming views yan, guys. So, maraming salamat sa aking buddy, sa aking katulong sa pagpopromote ng aking YouTube channel. Ayan, so sa mga interesado kung paano gamitin ang uh, TubeBuddy, pumunta lang kayo sa description ng video na to para makita ninyo kung paano gamitin ang TubeBuddies. Ayan, so maraming salamat! Ayan, so ito naman yung aking Shopee store. Ayan, ito yung Shopee shop. Okay, ito yung eTech International. Ayan, so punta tayo doon sa aking shop. Click natin yung My Shop sa taas. So ito na yung shop. Punta tayo sa... Skip na na muna natin yan. Punta tayo sa My Finance para kita tingnan natin yung ating income. Alright, so there you go. Iisa-isahin lang natin, guys. Huwag natin bigla-biglain. So, twenty twenty-one, gawin nating uh, March. Okay. twenty-two thousand. Gawin natin hanggang August. Another forty-five, four thousand five hundred. December. Okay, December. fifty-nine thousand. So, paano tayo kumita dyan? Ipapaliwanag ko rin sa inyo sa description ng video na ito. Ayan. So, ano pa ba? Yung susunod kong ipapaliwanag sa inyo, yung aking income naman sa TikTok. Okay? So, paano tayo kumikita sa TikTok? Okay? Ito po yung live natin sa TikTok.
Ayun na nga guys, magla-live tayo sa ating Shopee ng ilang minuto lang. Yan, kakan ay hindi pala sa Shopee. Ba yan? Sa TikTok na lang, kakanta-kanta lang tayo. Re-relax, relax lang muna tayo kasi natutuwa ako dun sa dun sa aking uh, you know. Okay, so live. Mm-hmm. So, ipopromote na rin natin yung ating mga product. Ayan, so ano ba yung magandang i-promote dito? Ha? Pili lang ako guys, no? Or actually, pwede naman kayong pumili sa lahat ng shop ko. I, ano, mag, uh, ano na lang ako ng uh, mag ano na lang ako, mag-pin ng isang, ay ito, live product. Ayan, no, pwede pala mag live product set. So, yung kay, ano ba yung magagandang damit? Ang gusto kong ano, yung kay ano eh, teka ha. Aha. Ayoko niyan. Diyos ko, pili tayo ng iba. Aha. Ito, yung kay, ayan. So, yan yung ipa-plug natin na, uh, ipipin natin na mga, uh, ano lang naman yun ah. Ito lang. Ah, okay. So, ito na lang tayo. Para walang R T. Yan. Yun. Ah, okay na yan. So, ah, may napindot na pala kanina. So, ayan. Hmm. So, ayun na nga, no? Live tayo sa ating TikTok shop. Ayan. So, ayan. Okay, so doon sa video kanina, nakita nyo yung aking uh, Shopee store, yung E-Tech International. Nakita ninyo yung kita ko sa aking YouTube channel. Nakita ninyo yung sa uh, iba pa. At ngayon naman ay makikita ninyo yung income ko sa uh, TikTok. Alright, so sa mga viewers ng TikTok ko, ayan. So record, nire-record ko po guys tong uh, live selling na to. Ayan, kasi meron to sa YouTube. Okay? So hindi ko kasi alam kung paano siya ila-live sa uh, dito sa tawag dito, sa YouTube nang naka-live din yung uh, Shopee. Yun. So, ayun na nga guys. Ayan. So, tignan ko kung kakayanin. Anyway, sa mga interested guys na panoorin yung aking uh, YouTube channel, ayan. Hindi ko alam kung paano ko i-share yung ano eh, yung YouTube channel ko, baka bawal. Okay, baka bawal kasi andun kasi yung tutorial ko kasi pinakita ko doon kung paano uh, paano ko napatrending yung aking YouTube channel. Umabot ng uh, nag-umpisa sa, sa six thousand, seven thousand, twelve thousand hanggang umabot ng uh, million-million yung mga uh, views sa aking videos. So kung actually ang kitahan sa YouTube, no, kahit isang videos lang, kung umabot ng millions yung views mo, malaki yung kita. Eh much more kung madami kang content sa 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 YouTube. So mas marami yung kita, okay? So honestly, mas malaki yung uh, kitaan sa YouTube, mas mabilis din kumita sa YouTube kesa sa Facebook Reels, kesa sa TikTok. Kasi hindi ka naman kikita sa TikTok kung uh, walang magbibigay sa inyo ng gifts, di ba? So yun yung pinakang uh, advantage ni YouTube. So kung ako sa inyo mga kaibigan, mga katungkod, no? So yung ano lang kasi yung TikTok kasi ano lang siya eh, for uh, enjoyment siya talaga. Although nabibigyan tayo ng pagkakataon o opportunity na kumita sa sa tawag dito, sa TikTok, pero syempre kung hindi ka naman sikat sa TikTok tapos wala naman nanonood, wala naman nagbibigay sa'yo ng stars o gifts, hindi ka rin kikita. So another way, although pwede kang kumita sa TikTok kung meron kang shop, no, yung store. So lobat yung aking cellphone, ay laptop. Charge ko lang siya. Ayan. So, ayan. Dalawa kasi yung laptop ko guys. Yung isa is company laptop yon. And then, ito yung personal laptop ko naman. Ayan. So, ano ba yung ginagamit ko kapag uh, nagre-relax ako ito sa bahay? So, dapat kompleto guys. No? Dapat kasi kompleto yung ginagawa mo. Ayan. Ay, bakit nagahang yung lap yung cellphone? Ayan. Oh. Ayun yung aking camera. Ayun yung aking Amazon Alexa Echo Dot. Okay. So, ayun yung aking sound card. And then, ito yung aking microphone. Ayan yung aking banner.
Ayan. So, ito yung aking YouTube. So, ayan. So, sa mga interested kung paano mapatrending yung inyong YouTube channel, pumunta lang kayo sa description ng video na ito. Ayan. So, ayaw ko mag-chat guys sa ano, baka kasi iba ni TikTok yung word pag nabasa niya. Yung ibang terms, ibang, yung ibang word. So, kanta lang tayo. Okay, so stop ko na yung recording ko sa aking uh, YouTube.